Espiritu na pula ang inyong gutom, kinuhan ng mapakaon. Espiritu na mainit, hindi kami pagkalinti. Ay, lang, hindi kami pagkalinti. Samtang nagalabay ang mga tuwi mula sa kabi sa katugnaw. Espiritu na puti sa sang sanggati, ikaw ang amon kasalag. Pag-iiyan. Kapaypang <mumbles> ay hindi na malayo mga pang-sangkutug at ikaw lang ang sa, sa pag-askaw. Kapaypang na magpangyong dumili sa aton na mag-alagad, magpalangga at magpangabuhi ng may kalipay.